At dahil nga asawa tayo ng teacher, kaya naman driver ang peg natin ngayon. <laughs> Siyempre, isasama na natin ang ating alaga para double purpose ang ating trabaho ngayon. <laughs> Driver ka na, yaya ka pa, alam mo na. <laughs> Malapit ko nang matupad ang aking pangarap, ang magsundo at maghatid at mabalansya na lang sa aking asawa. <laughs> Samahan mo pa ng paglalaba at pagtitiklop ng kanyang mga damit na uniforme. Siyempre, isama mo na rin ang pagluluto para 100%. <laughs> Ikaw ay ang huwarang asawa. Oh, welcome back, mga bulikat kong kaibigan at hariparot. For today's video nga, syempre, Teacher's Day. Kaya naman, bising-busy ang aking asawa sa pag-organize ng kanilang event. Syempre, dahil asawa tayo, damay tayo dyan. <laughs> Karang-karang niya tayo kung saan pumunta ngayon dahil walang pasok. Dito nga pala tayo ngayon sa Decax Resort and Hotel. Kaya naman, dito tayo mag-ocular inspection. <laughs> Hehe. Sa akin niya, oh, pinaubaya ang pagtingin. O, tingnan nyo, ang ganda, di ba? Kaya naman, ito ang kanilang napili. Oh, Decax Resort and Hotel. <laughs> Baka naman. Napakaganda nga ng resort nito. Saktong-sakto ito sa mga event, lalo na kung pamilya ang dala. Pwede kayo maligo overnight. Lahat na pwedeng gawin dito. May swimming pool, may dagat, o ano pang hanap mo. Siyempre, vlogger ako. <laughs> Inikot ko ang buong resort. Siyempre, nagpaalam muna tayo sa may-ari, no? Oh, malapit na matapos ang aking video na to. <laughs> Baka pwede mo naman ako i-follow, kaibigan. At pagkatapos ko tingnan yung taas, ayan, bumaba na rin ako at titingnan ko naman yung function hall nila sa baba. Wow, ang laki, ang lapad. Grabe. Oh, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye. God bless!